Ayan. Day three namin dito sa Baguio. Ako pala, day three ko dito sa Baguio. Dito kila Ate Ann.
Dito ako. <laughs>
<laughs> Hi, Chester! Ah, si Chester. Chester, busy Chester. Ah, andyan siya. Na, dinala namin yung power bank. Pinaram ako ni Ate Ann kasi naman yung cellphone ko madaling malobat. Kahapon, half day pa lang yata, palobat na yung cellphone ko.
Yan nga.
Destination natin ngayon na natin, no?
Mm.
Atok. Punta kami ng Atok.
Atok.
Ayun. Mamamasyal ulit. Sulitin yung bakasyon.
Bitin mo.
<laughs> Oh, bitin nga. Ayaw ko muna sana umuwi. Kailangan may pasok ako sa trabaho. Ito na yung entrance ng Northern Farm. Ayun yung signage niya. Kakababa lang namin. Two hours yung naging biyahe namin magmula doon sa Baguio. Doon kami sa Center Mall. Ate, Center Mall kami sumakay.
Mm-mm.
Papunta dito. At ayan na nga, nakarating na kami dito. Tapos doon yung, doon pa ata ito pinaka-entrance niya, oh. Yung may entrance fee. Di ba may entrance fee ba? O, doon kami sa, ang ginaw! Excited! Nakarating din kami. Lulang-lula kami dalawa nung ay nasa bus. Ang bilis-bilis ng bus!
Grabe! Grabe ang daan!
<laughs> Tapos, gusto mo makita yung Sea of Clouds. Di, eh, pala nasa biyahe pa lang, kitang-kita mo na. <laughs> Ayan, bayad muna kami ng environmental fee, fifty pesos per head. Kaya one hundred. Tapos, nagbayad na rin kami ng entrance na two hundred fifty per head. Ito na yung ano namin. Nasaan ba yun?
Yan na. Ito yung ticket namin. Tapos hintay lang namin yung para matawag na i-assist kami. Yung nakalagay dun sa ano, instruction. Diretso na kami sa may entrance. Kala naman namin may ano, may, tawag nito, may schedule kami. Yan pala, pwede naman na diretso nang papasok dito. Ito na yun. Kain na muna kami ate Ann dito. May restaurant naman na malapit.
Saan choco banana?
Dalawang ganon?
O sige, choco banana.
Kami ni Ate Ann. Yung dalawa namin yung order. Tapos, may ano, parang dito, parang walang masyadong tao. Pero may kumakain na doon. Oh, doon, banda sila. Kita, tapos doon sa labas, diba? Kitang-kita na yung ano, yung fire. Ayun oh. Dito kami nakaupo, tapos kitang-kita yung view. Ang ganda ng, ang ganda ng view na <laughs> amaze na amaze.
Scary.
Tapos na sa meal, and ngayon kasunod naman itong dessert. Yan. Choco banana crepe. Tapos may ice cream. Mm. Yan. Tapos na kami kumain. Gutom kasi kami kaya umorder kami ng meal. Tapos yung in-order pa namin crepe. Na, ano, mabigat na din sa tiyan yun, di ba, te? Yung crepe, yung choco banana.
Mm-mm.
So, pag busog naman na pumunta, kahit yung crepe na lang yung orderin. Pwede naman. Tapos, yung pwesto namin kaya dahil wala masyadong tao. Tanaw mo yung sa labas.
Malamig.
O, malamig. Tapos, naka-open yung, anong tawag doon?
Yung door, yung balcony.
Balcony, yung, oo, oh, naka-open yung door, kaya nakatas ng balcony. Tapos, picture lang kami sandali. Tapos ngayon, ito na yung entrance. Ano yung... <laughs>
Oh, yan.
So, pwede kayo pumunta sa gitna-gitna para mag-picture.
Snapdragon. Kaya pala Snapdragon siya.
Thank you po. Ay, Snapdragon. Hmm. May kinukwento siya, hindi ko lang ako kanina. Ayun, sabi niya, no, te, Snapdragon.
Sabi niya, Snapdragon kasi yung face niya parang dragon. Ngayon, pag binuksan mo siya, parang bibig ng dragon. Oh.
Ayun siya.
Yan, oh. May teeth pa daw siya, oh. Hindi siya nag-toothbrush, kaya ganyan.
Mm. <laughs> Tapos pwede pa dito mag-picture, oh.
<laughs>
Nga, nakapasok na kami dito. Yan. Start na kami mag-picture. Video. Pwede naman daw sa gitna, di ba, te? Ayun, sa gitna. Labas ko lang yung tripod ko para makaano na tayo. <laughs>
Entrance, ano ba dyan?
Ito na, tayo. Tuloy na to kasi dito doon tayo pumasok.
O, doon.
Dito na.
Ay.
Eh, tuwang-tuwa kami ni ate kanina, tinawag may fog, ganyan. Tapos bigla sinabi sa amin, hindi daw pala fog yan. Kasi may forest fire dun sa malayo. Ano, te? Sabi, ay, cabbage rose, oh. Tapos, yung usok na punta dito. Kaya ganyan. Ganyan ang itsura, oh. Hindi fog. Fog, tapos may ano siya ganyan. Ay, ang ganda ng bulaklak dito, oh. Ano. Ate, smile ka na, ate. Hi. Ay, screenshot na lang. Pag di naman, <laughs> pag hindi naman na mag-picture, screenshot na lang na, ano, kasi naka-video na. Daming bulaklak dito, oh. Ay. Tapos, ang sa, bago kami pumasok kailangan, syempre na-briefing kami. Sabi, one way lang. One way lang pababa. One way lang pababa hanggang sa, hanggang sa exit.
Exit.
Kasi masikip yung daan. Hindi pag first station, maganda magpa-picture ka na, mag-video ka na, kasi mahirap bumalik. Diba, te?
Mm-mm.
Picture ko muna yung ano. Ano pa to, ate? Anthurium? Tagaan na lang sa screenshot, video na lang natin kasi ang hirap i-click na hawak mo, tas may ganyan. Ah.
Kaya nga, at saka hindi ka maka, anong mabuti.
Mm-mm. Post ka lang din ate. Upo ka lang din ate, kaya mo yan. Ngiti, ngiti-ngiti na lang sa mga video, tas tiyagaan mag-screenshot. Nakapicture sa loob, te?
Yung pinsan natin nandun. Nagmo-moment siya doon, oh. Ate Ann! Nagmo-moment yung pinsan natin doon, oh. <laughs> Doon ako nakatayo kanina eh. Nagmo-moment ako, naglakad na naman siya. <laughs>
Para ka naglalakad ng... <laughs>
Hindi nga lang. Ano? Oh, ulit, ulit.
Para ka naglalakad na...
Nagmo-moment nga eh, syempre. <laughs>
Dire-diretso pa.
Hindi, paano kasi pa ako dun eh. Oh, ayan, nakarating na kami dito. Tapos, ang view, ganyan, ang ganda. Nakaka-relax. Tapos, ano, ang sarap ng hangin. Kakaina ang ginaw-ginaw, kaya naka-jacket kami. Pero ngayon tama lang yung init, tapos tama natin yung lamig. Hindi ganun kasakit yung init. Nakakasilaw lang. Ayan, ayan. Pahinga muna kami dito kasi kaya doon bawat station, uh, picture kami, take ng videos, kaya ganyan. Ayan si Ate Ann. Busy na naman ulit. <laughs> Busy ulit. Ta. Ah, ito na yung view. Dito na kami sa taas. Malapit na kami sa exit. <clears throat> um, alam, may alas dos na din. Kaya, nagpahinga lang kami doon. Dito kami nag-take. <laughs> Ito lang kami nag-take ng pictures dyan, oh, kasi kitang-kita mo yung view doon. Saba. Ang ganda. Tapos ang daming bulaklak.
Pa-exit na din kami. Tapos sa exit mamaya, kiklaim namin yung ano, tawag na dito, yung free coffee, sabi. Tsaka may bread. No, yung binili naming ano kanina, ticket dun sa entrance. Kukunin yung kabilang part nun para nung entrance. Tapos sa isa naman pa-exit. Yan. Ah, sulit naman yung pamasyal namin dito. Take ng pictures. Ang ganda oh. Yung may part na hindi ganun karaming bulaklak. Ito, wala pa masyado. <sighs> Hingal ako. Doon banda sa baba, maraming bulaklak. <clears throat> Kaya sabi nila kanina sa briefing na pag bumaba, sulitin mo na mag-take ng pictures, ng videos. Kasi one way lang yun. Hindi na pwede bumalik. Oh, dyan lang ako. Saglit na yung nilakad ko. Bakit? Pero hingal na hingal na ako. <laughs> Babalik siguro ako dito pag kasama ko si Leia. Ewan ko. Sana matuloy. <laughs> Nag-ayaya kasi siya, gusto niya dito mamasyal. Yeah. <laughs> Na-claim na namin yung coffee. Yung coffee unlimited. Tapos yung bread. Lim- ay! Ay! Yan.
Hmm.
Yung bread ang no limited lang. Tapon-tapon pa.
Pinapost ko lang naman sa ito.
<laughs> Natapon pa yung kape. Konti lang. Tapos mamaya, pwede pa rin magpa-refill. Kaya nandun kami sa baba. Tapos sabi, may nakita kasi ako sa taas. Sabi ko, tingnan ko dito sa taas. Oh, ang ganda ng yung namumuti lang dyan sa camera. Pero ano yan, yung bundok na doon. Tapos, fog, yung usok, andyan na. Yan. So, ayun na nga. Tapos na akong magkape. Tapos, hintayin ko na naman si Ate Anna matapos din magkape. Pahinga muna kami dito sa taas. May area dito na pwede yung mag-coffee. Merong area sa baba. Pero kanina kasi. Sinilip ko. Maganda naman dito. Tapos, kami lang nandito ni Ate Anna. <laughs> Tapos, ang view dyan, ganyan. Di ba? Alam ko nag-video kayo dito eh. Ay. Ayan. Dito kami kanina. Dahil Monday, ay hindi, hindi Monday ngayon. Tuesday, Tuesday na ngayon. Weekdays, kaya, sig- kaya siguro hindi ganun karami yung mga taong namasyal. Di ba madalas yung mga, yung mga pasyalan, madalas maraming tao pag weekends. Weekdays kasi. Kaya yung pinili kong i-live eh. Monday, Tuesday, ganun. Pero ngayon, ang gagawin ko muna, mag-retouch-retouch mo, tas kasi mamaya, retouch muna ako, tas mamaya konti, aalis na din kami. Kasi mahirap yung biyahe pa uwi, pa uwi ng Baguio. Hanggang alas sais lang daw yung biyahe.
Ayos ang tong ngipin to. Ayos ang ngipin. Nag-aayos lang ako. Tapos, yun na. Ang ganda, ang ganda dito kasi nakaka-relax yung, yung lugar. Yun ang daming bulaklak. Tapos, yung tanawin, yung bundok pababa, kitang-kita mo yung ang ganda. Yun lang, kanina yung unang papasok kami, akala namin fog yun. Yun pala, usok kasi may forest fire daw doon. Tapos umabot na dito yung usok. Ganyan pansin yung ngipin ko, namumula yan dito sa lip tint. <laughs> May pag nag-lip tint ako eh, namumula yung pati ngipin. Dito yung sinasabi ng friend ko, si Leia, sabi niya, dito na daw kami pumunta pag birthday namin. Northern Blossom, nakita rin kasi niya sa TikTok. Sabi ko, sige. Tapos, ngayon nakapunta na ako dito. Parang gaya siya, alam ko na yung gagawin namin. Kasi may idea na ako kung magkano yung dapat na budget namin pag umakyat kami. Sulit naman dito kasi meron namang kainan dun sa, may restaurant naman dun. Ganun yung ginawa namin ni Ate Ann. Ganun yung ginawa namin kanina. Kumain muna kami kasi hindi kami nag-breakfast dun sa bahay. Kumain muna kami bago kami pumasok para mamasyal. Tapos ayun nga, buti kumain na kami kasi ikot-ikot kami sa baba. Paano yung mga ano doon, view, mga bulaklak, ganun. Tapos, pagka-exit namin, doon na lang kami nakapag, doon namin na-claim yung coffee. Tapos, unlimited yung coffee. Ang sarap. Tapos, meron kasamang bread. Yung bread, hindi unlimited. Limited lang yun. Sarap dito ngayon nakakapahinga. Tapos, mahangin, malamig. Sakto lang, hindi sobrang lamig. Mamaya niyan, balik na kami ng Baguio, tapos bibili ng mga pasalubong kasi may pinabibili din si nanay na pasalubong. Ano yun? Daing daw. Ano ba yun? Daing, tuyo. Sabi ko, saan na bibili ng daing tuyo? Di naman malaki na lang sa dagat. Kasi ba pag ano, madalas, pag mga siya Pangasinan, La Union, maganda mamili ng ganun. Eh dito kasi marami. Marami naman daw dyan. Dito sa palengke. Lamig. <laughs> Kaya yun yung bibili. Tapos bibili na rin ako ng pasalubong na, yung lagi kong binibili pag umakyat ako ng Baguio, cheese bar. Gustong gusto ko yun.
Ayan. Kulang yung ano, kulang yung bakasyon. Three days lang kasi yung nilib ko. Tapos yung three days, ginawa ko siya na sa susunod naman. May natitira pa kasi akong leave. Sayang kung hindi ko gagamitin, mafo-forfeit, sayang naman. Ginamit ko na. Ang ginawa ko, pinaghiwalay ko yung leave ko. Is yung tatlo, ginawa ko ngayong February, tapos yung tatlo, next month, March, balak ko sana magdagat. Nagyaya si Ate Ann na magsagada. Ayusin ko nga lang itong konti. Nagyaya lang siya magsagada kasi last year pa yun. Dapat magsagada kami. Hindi natuloy. Tapos umakyat ako ngayon. Pero hindi kami nakapagsagada. Ito yung pinuntahan namin. Yung mga itinerary namin, kung namasyal kami, kung ano lang yung naisipan <laughs> namin, hindi namin gumawa ng eto, ganitong araw to pupuntahan namin. Kasi, minsan, may mga lugar na kulang yung isang araw kagaya nito. Pumunta kami dito, kulang yung isang a-, um, isang araw. Kumbaga isang araw, eto na yun. Dapat lang, mas maaga yung nabiyahe namin kasi two hours yung biyahe. Two hours yung biyahe namin magmula doon sa Baguio papunta dito. Tapos mamaya mag-aabang na naman kami ng sasakyan pauwi. Nag-commute lang kasi kami. Pero kung may mga sarili naman kayong sasakyan, naka-service kayo, maganda. Hindi nyo na poproblemahin. Hindi nyo na poproblemahin yung biyahe nyo pa uwi. Papunta tsaka pa uwi, ganun. Kasi may service naman kayo. Alam mo sa tanong. Nag-ayos lang ako ng konti. Para hindi naman ako maputla pag pagbalik natin ng Baguio. Mukha pa rin tayong okay sa ano. Nakakalula lang sa bus. Kasi akyat baba yung kalsada, yung akyat, akyat baba yung daanan, kalsada. Ano ba yan? Tapos ang bilis mo ng bus, ng takbo. <laughs> So, ayun na lang muna. Thank you for watching. Ang ganda dito, ang lamig. Ang ginaw. Nakaupo ako doon kanina, di ba? Kasi na-vlog ko. Sabi ko, tapusin ko na yung vlog ko, ha, ako. Tapos, tayo nga ako dito. Punta ako to, i-video ko nga. Ang galing, mas ma-, mas malamig dito. Hawak ko yung power bank, naka-charge yung phone. <laughs> Mas malamig dito, oh, pag dito nakatayo. <laughs> Sure. Ang lamig. Malamig yung hangin, kaya malamig sa bis. Tapos ang ganda-ganda pa ng view. Ang ganda dito, oh. Buti nandito kami sa taas. Tumambay ni ate. Dito kami nagkape.
Good morning, guys, and now day four here in Baguio. Pero pauwi na din ako. Niligpit ko na lang yung mga gamit ko dyan. Tapos dun sa baba, yan, yung bag ko. Niligpit ko na lang. Nag-ayos na lang ako konti. Nag-ayos ng mukha para hindi mukhang maputla mamaya sa biyahe. So, ayun. Day four, pauwi na ako ng Baguio. Pero pupunta muna kami ng palengke ni Ate Ann kasi bibili ng mga binabibili, pasalubong, ganun. Tapos, ayun, uuwi na. Pagdating ko sa bahay, maglalagay na.